Oh, Clara, kumain ka na. May klase ka pa mamaya.
Ma, may gusto akong sabihin sa inyo ni Papa at Ate Carmen.
Clara, bakit? Ang seryoso mo ngayon, anong meron?
Gusto kong mag-audition sa Shining Star Entertainment. Ito yung pagkakataon ko maging P-pop idol, yung mga nakikita natin sa TV.
Ano? Clara, anong pinagsasabi mo?
Ma, ito yung pangarap ko simula nung bata pa ako. Alam kong kaya ko. Kailangan ko lang ng pagkakataon.
Clara! Nag-aaral ka pa! Third year college ka na! Huwag mo naman sayangin ang pinag-aralan mo!
Anong nangyayari rito? Bakit parang nagkakagulo?
Pedro, kausapin mo nga yung anak mo! Ano nga ulit eh, Clara? Gusto mo mag-audition bilang isang P-pop idol? Pedro, gusto niya tumigil sa pag-aaral!
Ano? Clara, ano kababawan to? Pinaaral ka namin para makapagtrabaho para sa kinabukasan mo. Hindi para mangarap ng mga imposibleng bagay na yan.
Papa, hindi po imposible ito! Marami naging successful, naging maganda ang buhay sa industriya ito. Bakit ako hindi pwede?
Dahil hindi yan ang tinuro namin sa iyo. Pag-aaral muna. Trabaho! Pamilya! Hindi yung mga kaibangan mong yan.
Saang sulok ng langit ko matatagpuan, kapalarang di natitikman, sa pangarap lang na masdan. Isang lingon sa langit at isang ngiting wagas, may talang kikislap, gabay patungo sa tamang landas. Unti-unti mararating kalangitan at bituin, unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon'y tibay
Ng damdamin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin.
Mahal ko kayo pero kailangan kong gawin to para sa sarili ko.
Clara, bunso, ano ba talagang plano mo?
Ate, alam mo naman, di ba? Matagal ko nang gusto ito, ngunit ayoko dumating sa panahon na pagsisihan ko ang mga bagay na hindi ko man lang sinubukan.
Pero paano yung pag-aaral mo? Paano yung pamilya natin? Paano yung mga pangarap mo para sa pamilya natin?
Ate, babalik ako. Promise, babalik ako. Pag nagiging successful na ako, magiging proud kayo sa akin.
Isang pangarap, ako'y naniniwala. Ako'y lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hangga't aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap.
Pero alam mo bang, nasasaktan si Mama at Papa.
Oo, ate, pero kailangan kong gawin ito.
Clara! Clara, saan ka pupunta? Bumalik ka rito!
Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Sinuway mo.
Hindi! Hindi kita hayaan magkaganyan!
Okay, girls? 1, 2.
Na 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 na, nahuhulog
Isa pa! Isa pa ulit! Clara, pwede bang bigyan mo naman ng kahit konting emosyon? Kahit konting emosyon lang.
Sorry, Diana. Wala lang ako sa mood today.
Clara, okay ka lang ba? Parang lagi ka na lang ganyan recently.
Oo nga. Parang wala ka sa focus lately ah.
Okay lang ako, guys. Sige, magpatuloy na tayo.
Okay, again. 1, 2.
Na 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 na, nahuhulog ang loob.
Stop! Clara, ano ba talaga ang problema mo?
Alam mo, Clara, hindi pwedeng ganito. May concert tayo next week. Hundreds of thousands ang manonood sa atin.
Oo nga, tama si Diana, Clara.
Okay, again. 1, 2.
Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo.
Okay, girls, ito na. Biggest concert natin today. 50,000 people are watching us live.
Clara, okay lang yan. Alam namin na pinagdadaanan ka, pero nandito lang kami.
Just remember why we started doing this.
For our dreams, right? Oo, para sa pangarap natin? 1, 2, Dreamers!
Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Ilang gabi nang puyat sa kakaisip, kakaisip sa'yo. Binabalikan na parang panaginip ang panahon.
Tinatanong ang sarili kung bakit ganito? Ano bang meron sa'yo?
Pero teka lang, parang napagdaanan ko na ito, napamahal agad-agad at nabigo, pero di makahinto. Na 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 na, nahuhulog ang loob, di na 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 na, natututo sa noon, sa nakaraan, nalimutan lahat sa'yo, pagdating sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo.
Di ko alam kung sadyang may malas, malas lang ako. Lahat ng nabubuong pag-asa ay gumuguho.
Akala ko pa naman na sa'yo na magtatapos ang mga pinoproblema ko.
Pero teka lang, parang napagdaanan ko na ito, napamahal agad-agad at nabigo, pero di makahinto.
Na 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 na, nahuhulog ang loob. Na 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 na, natututo sa noon, sa nakaraan, nalimutan lahat sa'yo, pagdating sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob sa'yo. Nahuhulog ang loob
Na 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 nako, ano na naman itong pinasok ko, di na natuto, pagkatigas ng ulo, di na nag-ingat, laging padalos-dalos, pag may naramdaman, laging lubos-lubos. At parang di rin nangyari ang dati, ganito na lang ako palagi, paikot-ikot lang, paulit-ulit, iibig, aasa at uuwing sawi.
Na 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 na,
Nais ko lang naman makahanap ng tunay na mahal.
Di na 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 na.
Narito na naman, may mali ba sa aking ginagawa? Ayoko na umasa sa wala. Bakit ba laging nagpapabihag sa nararamdaman?
Na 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 na, nahuhulog ang loob. Di na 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 na, natututo sa noon, sa nakaraan, nalimutan lahat sa'yo, pagdating sa'yo. Oh, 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 oh. Na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Oh, na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo. Na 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 na, na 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 na,
Nahulog ang loob sa'yo.
Na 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 na, na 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 na, nahuhulog ang loob sa'yo.
Na
Ano bang nangyayari sa'yo kanina?
Pasensya na guys, nakita ko si Mama.
Ano? Yung mama mong hindi ka pinapayagan noon?
Oo, 2 years na kami hindi nagkita simula nung
Simula ng ano?
maaksidente si Papa nakaabot sa akin.
Clara, alam namin nahihirapan ka. Pero hindi pwedeng ganito. Maraming taong nanonood sa atin.
Diana, alam mo namang may pinagdadaanan si Clara tapos ganyan ka pa?
Alam ko may pinagdadaanan siya. Pero may responsibility tayo sa funds natin, sa company. Hindi dahil sa personal problems niya, lahat tayo maghihirap.
Anong plano mo ngayon?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung para sa akin pa ba itong pangarap na to.
Girls, salina kayo. Mag-prepare na tayo para sa next.
Sana'y di na magising kung nangangarap man di. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan ay nadarama, minsan di naluluha. Di ka na magniningning, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin.
Clara? Ma? Ma, ikaw pala talaga yung nakita ko nung nakaraang linggo.
Anak, pwede ba natin pag-usapan?
Oh, sorry, Ma. Sorry, Ma.
Hindi ko kasalanan din yan si Papa mo, anak.
Hindi. Hindi ako tumatakbo. Hindi ako tumakbo. Hindi ako
Anak, bago namatay ang papa mo sa ospital, sinabi niya sa amin na suportahan ka namin. Kita ka namin sa TV at napaka-talented mo ka. Alam mo ba, anak, lagi namin pinapanood ang mga performances mo, anak. Sobrang proud of papa ko sa'yo, anak. Kaya nandun ako sa concert ko, anak. Hindi lang ako kundi pati na rin si Ate Carmen ko. Proud na proud kami sa'yo, anak.
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo.
Lahat ng bukid ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.
Sa islang pantropiko. Good job, everyone! Uy, Clara! Okay ka na ba ngayon?
Okay na ako, guys. Maraming salamat sa pasensya ninyo. At nakausap ko na si Mama. Alam ko na ang gagawin ko.
Anong ibig mong sabihin?
Hindi dapat ako naging pabigat sa inyo. Hindi fair sa inyo yun, guys.
Clara, ano bang plano mo?
Mag-leave muna ako. Bibigyan ko muna ng panahon ng aking sarili para mag-isip-isip.
Sigurado ka na ba dyan?
Hindi ko kayo dapat dinadamay sa mga pag-alilangan ko. Kailangan ko rin makabawi sa pamilya ko at malaman ko ano talaga ang gusto ko.
Clara, alam mo, pasensya na rin kung medyo harsh ako sa'yo lately. Stress lang talaga ako.
Naintindihan ko, Diana. Leader ka eh. May responsibilidad ka sa amin.
Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Sana'y pag-ibig na lang ang isipin, sana'y magkatotoo.
Sana'y laging magbigayan, sana'y laging magmahalan. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo.
Sana'y pag-ibig na lang ang isipin, sana'y Magkatotoo. Sana'y laging magbigayan, sana'y laging magmahalan, sana.
Wow, ang saya naman! Halika rito, ate. Ay, Clara, kumusta yung part-time teaching mo sa musical school?
Ay, okay naman ate. Natuturuan ko naman yung mga bata na may pangarap din. Sobrang nakakagaan ng loob.
Wow.
At ang Star Dreams, mga nakausap ko na sila. Gusto nang mag-comeback as a five members. Pero, may condition ako.
Ano kondisyon?
Na hindi ko kalilimutan yung pamilya ko, na maglalaan ako ng oras sa aking pamilya, at hindi ko rin kalilimutan kung saan ako nanggaling.
Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago'y naghihintay para isayaw mo.
Awiting bago'y naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon.
Panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin masasayang awitin, nararapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo.
Awiting bago'y naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin Iba, kaya't sundin, masasayang awitin, nararapat na tangkilikin. Awiting bago, naghihintay para isayaw mo. Awiting bago'y naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon.
Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon.
Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon.